Mga kaibigan, si Delo po ay hindi na magra-rap sa kadahilanang nauutal siya at nahihirapang banggitin ang letra ng S.
<laughs> Mali yan. Huwag kayong maniwala dyan. Pakilatag yung beat. Nahirapan ba akong banggitin? Problema ba yun? E di tatanggalin ko. <laughs> Ito ang awit na maririnig mong kakaiba dahil ang kataga di ordinaryo na abakada. Egaha ilaman na nga o para kumpara mga tao na nagyayabang agad. Yun pala ay mga walang alam na bumabanat ng bitaw. May tinatamaan ba ang mga bara kung ligaw? O ikaw, ilitaw kung gaano katalim ang utak ng malaman natin kung kanino ang pumapaklang. Mga liriko, heto ang pagtira. Nagbura ng letra ko, nagbigay partida, pambida. Para bang pelikulang Pinoy, tataob lahat ng makalaban kahit na ako'y walang mga alalay, hindi pa rin nangalay. Hawakan ng mikroponong ito at binabay. Bayang awit na wala ang ikalabing anim na alpabeto, kalaban ko nag-alanganin. Binubuo ko ang awit na walang, awit na walang, ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang kulang, kulang kulang kulang, kulang kulang. Binubuo ko ang awit na walang, awit na walang, ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang kulang kulang kulang, kulang kulang kulang, kulang kulang. Mga ginagawa ko, kaya ba yan? O mga banat lang na kaya, puro payabangan. Paano ba yan? Nilalaro na rin kita boy. Pag di inimbita boy, ay dapat lang itaboy. Parang kayo, pinipilit ang mga awitin na pangbano, merong mic, di alam gamitin. Kaya bitawan na bago pa punit-punitin. Kadiri ka mag-rap, wag mo nang ulit-ulitin. Habang ako naglilibang at binubuga ko lang, walang ibang ganitong humubuga ko lang. May tulang makamandag kahit kinulangan pa ng letra, tinataob ko yung lampa. Kaya nga nadapa ka na nga pa ka napaka. Tanga ninyong makata kaya aking napaka N na mga letra at pinapalunok. Kapag lumobo mga ulo, pinapaputok. Binubuo ko ang awit na walang, awit na walang, ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang kulang, kulang kulang kulang, kulang kulang. Binubuo ko ang awit na walang, awit na walang, ako'y Natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang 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 kulang. Binubuo ko ang awit na walang awit na walang. Ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang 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 kulang. Binubuo ko ang awit na walang awit na walang. Ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang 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 kulang. Awit ko at awit nyo, wag nyo nang ikumpara, pagkat para lang kayong mga lababong nagbara. Do, pag nambara ng mga gago, wala pang gago na pinakabago. Pinakabago ang pinambugang mga tulang. Ibinitaw ko pero pag kayo parabulang. Mga walang katotohanan at gawa-gawang hindi ka panipaniwalang kwento ng mga buwang. Kaya naiilang kayo, teka ilang kayo, ang dami nyo, nagbibilang ako ng ilang bayo. Ibibigay taob lahat kayo, nagbabalat kayo, nagbubuhat kayo ng bangko, naaangat kayo. Dapat bang patulan ng mga pahaging? Mahangin ang dating pero ikaw naman palaging binabaon. Kaya ngayon kayong mga banong naghahamon, di nyo ko kaya, wag na magtanong. Binubuo ko ang awit na walang awit na walang. Ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang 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 kulang. Binubuo ko ang awit na walang awit na walang. Ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang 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 kulang. Binubuo ko ang awit na walang awit na walang. Ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang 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 kulang. Binubuo ko ang awit na walang awit na walang. Ako'y natatawa na lang. Binubuo ko ang tulang kulang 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 kulang.